Sa iba pang balita, malalaki at maliliit na tao na sangkot sa iligal na droga sabay natututukan ng Philippine National Police. May ulat si J. Mark Dagala live.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Hinihikayat ng Philippine National Police ang bawat Pilipino na makiisa sa kampanya kontra illegal na droga sa pamamagitan ng pagiging mapagmatyag at kagyat na pag-uulat sa mga otoridad hinggil sa mga aktibidad ng mga nasasangkot dito. Yan ang tinuran ng P N P kasunod na rin ng pinaigting na nilang hakbang upang palawakin ang saklaw at paglaliman pa ang operasyon kontra illegal na droga sa bansa alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Batay sa datos ng uh, P N P, sa loob lamang ng dalawang linggo mula Mayo four hanggang Mayo labing siyete, umabot na sa anim na raan at animnapu't apat na anti-illegal drug operations ang kanilang naikasa sa iba't ibang panig ng bansa na nagresulta naman sa limandaan at uh, walumpu't walong individual na sangkot sa illegal na droga na kanilang naaresto. Nasamsam naman sa kabuuan ng uh, operasyon ang nasa dalawang libo at walumpu't dalawang gramo ng shabu at dalawampu't tatlong gramo ng marijuana na may tinatayang halaga ng uh, mahigit sa labing apat na milyong uh, piso batay na rin sa standard drug price ng Dangerous Drugs Board. Dahil dito, binigyan din ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil na nananatili pangunahing prioridad ng organisasyon ang kampanya kontra illegal na droga at ito ay patutupad ng agresibo sa lahat ng antas. Mula sa Kampo Crame para sa Bago Pilipinas, J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.